So mapagpalang araw po mga kalingap, welcome back sa aking YouTube channel, Rhoda Mix Vlog. Muli po nating dadalawin sila April at kukumustahin natin ano po. Kumustahin natin yung kalagayan ng kanyang uh, uh, tatay, kung may mga pagbabago ba o kung medyo nakaka-recover na po. So samahan niyo po ako at dalawin natin sila. Buti po at mainit na yung panahon dito sa Daet. So okay na maglakad.
Ula ng bala. Bala ni Cardo.
Ah, hindi ko na alam yung daan. Naliligaw po talaga ako dito mga kalingap. Dito po yun ano po, yung daan. Papunta dun sa kina kuya ano, yung na-stroke. Dito po yung daan ano pa.
Yung nice.
Yun dun po. Ay, dito yata.
Doon yata ay nakatira ko. Tutoy ko, si Papa mo yata yung hinahanap.
<laughs> Ayun, tara pala. Dito pala yung anak niya. Oh. Sandaan, be. Naliligaw talaga ako dito. Ayun, dito. Dito pala po. Wala po kasing mga bata dito ngayon kasi may pasok. So walang sumama sa aking mga bata. Dito pala yung daan. Nalilito po kasi ako at maraming mga paikot-ikot na daanan. Eh, may kasama ako lagi dito mga batang nag-guide sa akin. Yun. Dito po pala yun. Ayan. Ito po yung anak niyang pangatlo. Ayan, yan po yung anak niyang pangatlo. Yun, dito po yan. Pasok tayo sa sagingan. Ayan, dito po yung kanila bahay. Nay! Magandang hapon po! Dito po si nanay. Kumusta po?
Dito po, hindi ako nakatrabaho, nagsinusuka kagabi. Sinakit na sa ano, tiyan ko, tas nagsinusuka.
May sakit ka po? La. Kawawa naman si nanay. May sakit din po pala, oh.
Tinapala niya yung tiyan ko ng ano. Oh.
May tapal, may tali.
Ano po yun? Lamig.
Luya tayo at saka lang.
Ilang araw ka na na ano, hindi na ako pagtrabaho. Ngayon lang.
Kata, Sabado baga at saka linggo ngayon. Ang sakit ng tiyan ko kagabi.
Hmm.
Kahapon pa nga ito nagsisinati, yun parang hindi ko lang pinapansin. Mas pagkagabi, suka na ako ng suka dito. Mang ano, gabi na, sige pa rin ang suka ko.
Sipag pala yun. Oh, nililinisan ng ano yung.
Nagpalaga ako ng
Napansin ko lang po. Habang nagkukwentuhan kami ni nanay, nakita ko po yung anak ni Kuya Roy, oh, nililinisan ng kuko yung kanyang ano, tatay.
iko.
Mababait pala yung mga anak mo, Kuya Roy.
Mabait yan.
Mabait. Mana sa'yo, ano? Mabait ka rin siguro, ano, Kuya Roy?
Mabait yan, anak ko na yan. Pagka ano yan, bawa na nihingi akong pera yan, nabigay yan.
Hmm po, oh, nililinisan yung kanyang papa.
Mm-hmm.
Ayan po yung pangalawa.
Mm.
Walang pasok, Nay. Wala silang pasok.
Wala. Ay, may pasok kaso lang ay may masama ang pakiramdam ko ay di sila naka, ano, pasok.
Si April po, asan?
Naroon naglalaba.
Lalaba.
Naglaba na yung kanina, naroon pa, naglalaba pa rin ngayon.
Marami pa po.
Mm-mm.
Ito, siya yung naglaba po nito.
Naglaba niya.
Hmm. Pero,
Asa bubo naglalaba.
buti po dito at hindi na binibili ang tubig.
Hindi na, hindi na. Pag ba, pag malakas, pag maho, ano naman ba, di ma, pag tag-init na, ang baba naman ng tubig na yun dun. May gilang pag maulan at yan na, ano, ang tubig.
Ayan, puntahan po muna natin si ano.
Nalabo.
Ah, nalabo po ang tubig sa bubon?
Mm, pag halimbawa tag-init na, sige na, nagdami nag-iirigib na.
Pero hindi po yung naubusan ng tubig.
Hindi naman kaya lang nababa lang siya, na ano lang sa ilalim.
Opo.
Nakunti na ang laman.
Naligaw ako pagpunta dito, nalilito ako sa mga daanan. Buti nakita ko tong bata. <laughs> Nakita ko siya doon. Nakakalito kasi yung daanan.
Nag, nagreligo pa lang, mag, ano, magligo.
Hmm. O, yung isa naman nagko-cutex.
Mm.
Dalaga na. Cutex. Nadidiliman mo si kuya mo, hindi nakikita yung nililinis na kuko ng papa mo. May iniinom kang gamot na eh.
Ano yung pinagpalaga lang ako ng tanglad at para ako naliliyo baga ba high blood yat. Ano.
Hmm. High blood, lamig.
Mm-mm. Nagsinakit ang tiyan ko. Parang pagaro ganyan lang, ano, kako nawawala, kako na ganyan, nawawala.
Mm-hmm. Natatakot na nga silang kasusuka ko.
Ang ano lang na baka ma-dehydrate ka. Inom ka ng ano, maraming tubig.
Yun nga, yun nga ang sabi nila. Mga kapitbahay na ano.
Inom ka po maraming tubig. Mag, yung maligamgam. Maligamgam na tubig ang inumin mo. Para hindi ka ma-dehydrate. Mahirap pong ma-dehydrate ay.
Yun na nga, yun ang sabi nila. May, may nagpunta rito ay.
Hmm.
Kung nagsusuka pa raw ako ngayon, ano na daw ako sa ospital.
Ay, okay naman na po.
Hindi naman ako sumuka. Umpisa ng ako'y tapala na ngayon tiyang ko.
Mm-mm.
Tapala na ko.
Puntahan po muna natin si April. Nay, punta muna ako doon kay April.
Sige, oo.
Sa bubo na na, dyan lang naman po yun.
Diyan yung sa bubo naglalaba.
Hmm. Yan. Dito po naglalaba si April. Dami pang tubig dito mga kalingap po. Sipag ni April oh. Siya po yung tagalaba kasi si Lola niya ay may sakit. O ikaw talaga yung naglalaba. Kahit si Lola mo ay uh, walang sakit, ikaw talaga.
Bihira lang po yung napalaba.
Ha?
Bihira lang po yung napalaba.
Si Lola mo?
Minsan siya.
Hmm. Yung mga damit niya, siya talaga. Tapos yun sa inyo, ikaw. Ah. Maganda at hindi naman na po binibili yung tubig dito mga kalingap. Kasi ano na, libre. Mahirap lang mag-igib-igib. Mahirap din ba mag-igib nung ano? Yun oh. Ha? Hindi ka ba nahihirapan doon? Sa pag-igib ng ano? Pag nagbanlaw ka na?
Hindi na
Hindi naman. Hmm. Naglaba ka na daw kanina. Marami ka rin nilabhan kanina?
yung po nakasampay.
Oh. Wala kang katulong. Yung kapatid mo, hindi ka tinutulungan.
Hindi.
Ay, hindi.
Tamad po yun.
Tamad. <laughs> Bata pa kaya ay. Laro pa lang ang alam. Hmm. Yan po talaga yung gawain ng babae ay. Tagalaba, tagalinis, <laughs> luto, ayan. Diyan po siya, oh. Parang hapon ka na naligo, ah.
Natapos ko lang po sa gawain.
Ah. Kaya pala, no. Tinatapos mo muna lahat ng gawa bago ka maligo. Sipag na bata, mga kalingap. Siya kasi ang ano, tumatayong nanay sa kanilang magkakapatid. Tapos yung papa naman po niya, hindi nga makakilos. Kaya siya talaga. Yung lola naman niya, mahina na rin. May sakit pa si lola mo, ano?
May
Hmm.
So, ayan. Mahirap magkusot. Ako eh, hindi ko na matagalan po talaga yung paglalaba. Oo. Nahirapan ako magkusot. Tapos nakaganyan pa yung upo. Nakakangala yan sa ano, bewang. <laughs> Bata pa po kasi si April. Kaya yan, kayang-kaya pa niya. Ang kanyang, ang kanyang nasa ulo, damit din. Wala ka bang tuwalya? <laughs>
Malaki lang eh.
Ah, <laughs> malaki. Napansin ko lang po. <laughs> Ayan. Ayan. Baka po may gustong magbigay ng tuwalya kay April, oh. Yung nasa, <laughs> yung nasa ulo po niya ay uh, damit din. Yung pinantutuyo niya sa kanyang buhok.
Malaki na ito.
Malaking malaki. <laughs> Mabigat ba?
Mabigat pa. Basa pa.
Ay, basa ba? <laughs> Wala sigurong pampalit na tuwalya. <laughs> Tingnan niyo po, oh. Napansin ko lang po yun. Sa mga gusto pong magbigay ng tuwalya kay April, oh. Para po siya ay may tuwalyang gagamitin. Sipag po yung bata. Yung uh, katulong ni Lola niya sa pag-aalaga sa kanilang papa. Yan. Sige na, April. Dito muna ako kay Lola mo, ha. Kumustahin ko pati si papa mo. Dito po ulit tayo kay nanay. Iwan natin si April doon na naglalaba. Yan po yung kanilang bahay, oh. Mabuti na hindi na umuulan, ano?
Ay, oo. Pero pag maulan yan, basang-basa yan dyan, loob na yan.
Kaya nga po.
Nagsisirik si tutulog namin dito dalawa, doon si Kendra mag-ama yun naman kapag ano no.
Sana nga po hindi na umulan.
Higa.
Para naman makatikim tayo ng init. Araw-araw na umuulan dito ay. Kaya Roy, kumusta naman yung pakiramdam mo? Okay, okay na. Okay, okay naman daw po.
Hilot-hilot. Eh ngayon di ko naman niya mahilot at pinahihirapan.
Nakabili ka po ng gamot niya, Nay.
Nakabili din mga ba, ano lang yung sa ibang sa umaga, iba sa dalawa sa oh, isa sa umaga, dalawa sa hapon, taggabi ano.
Hmm, ito na po yung anak niya. Oh. Pati yung kalyo nung papa niya sa kamay. Tina Bakit may kalyo? Eh, wala naman siyang ginagawa. <laughs>
Yung nagtatrabaho pa yan, nag nagkakalyo.
Ah, <laughs> gwapo pala itong isang anak ni Kuya, ano, oh, Kuya Roy.
<laughs>
Ngayon ko lang napansin. Oh, tangos ng ilong. <laughs> Ngayon ko lang po kasi sila natitigan na ano, dito nalapitan. Anong grade na po niyan?
Grade four, grade two.
Grade four tsaka grade two.
Pwede kang pumasok sa parlor. Taga-manicure. Kuya, baka sa kakapapalinis mo ng kuko, bumigay yung anak mo. Maging babae din.
<laughs>
Nag-iisa pa naman yatang lalaki yan.
Mm. Oo, iisa lang.
Nag-iisa lang po. Ang sweet po nung kanyang anak na lalaki, oh. Naglilinis ako ko ng kanyang papa. Sama ka sa akin, be. Akyat ka doon, may bigas ako sa sasakyan. May ibibigay ako sa inyong bigas. Siya na lang na, si April kasi naglalaba. Kaya naman niya yung limang kilo. Ano po? Kaya mo limang kilo?
Mm.
Yan, nandun sa sasakyan, hindi ko po kayang buhatin at malayo rin yung <laughs> lalakarin.
Yeah.
Ayan, kaya hindi ko po ibinaba. Ayan, si April sana yung pakukuhain ko. Eh, nandito naman po yung ano, apo mong lalaki. Kaya naman niya yan. Kunin natin doon sa sasakyan. Ha? Sama ka sa akin. Sasama na lang po natin si, ano nga ang pangalan mo?
Diyan po.
Ha?
Diyan, diyan.
John John. Tapos ka na maglinis sa papa mo or itutuloy mo na lang mamaya?
Tutuloy ko lang po mamaya.
Ha? <laughs> Tutuloy na lang daw po mamaya. Nay, sama ko muna doon sa taas ha.
Na, sige, di ako makapagtrabaho pa ka naliligo ako araw.
Kaya nga po, magpagaling ka po. Pagaling ka at uh, mahirap bagay yung may sakit.
Mm. Ang hirap nga. Kaya sabi ko nga niya, di ko rin naman ako, alam mo, di, di sanay din ako naka-standby, ganito. Nakakapagwalis-walis. Ah.
Si April oh. Sure ka, tapos ka na? <laughs> O yan lang muna. Parang yun lang po muna yung kanyang nilaban, yung di kulay. <laughs> Nay, bigyan kita pambili mo ng ulam to ha.
Mm.
Tapos yung bigas, papakuha ko na lang sa'yo dun sa ano, sa apo mo.
Mm. Salamat.
Welcome po.
Mm.
Pasensyahan mo na po yan.
Mm-hmm.
Yan muna ang may tulong ko sa inyo. And uh, baka wala na rin kayong bigas eh. Parang kayo.
Wala na nga talaga.
<laughs>
Nung nakaraan, binigyan kami doon sa kapitbahay doon ng dalawang kilo.
Mm-mm.
Mm.
Lalo na ngayon, di ka naman makapagtrabaho.
Mm.
Ayan, konting tulong lang po muna at hayaan niyo po, baka sakali sa susunod may magpaabot pa ng tulong.
Mm-hmm.
Yan, ibibigay ko po uli sa inyo. Pambili ng gamot ni Kuya Roy at pambaon ng iyong mga apo. Ano po?
Mm. Oh, salamat. Mm.
Alis na po muna kami. Sama ko to si si Gwapo. Gwapo pa yung maganda pala. Ba? Maging babae na to sa susunod kasi na, ay, hindi ba?
<laughs>
Ay, may sugat ka na. Paano ka? Bakit ka nagkasugat?
Lagi na lang po ito.
Ha?
Lagi-lagi.
Nagkasugat?
Nagkakasugat sa ulo.
Tingin daw ba?
Hindi, may mga sugat-sugat po siya sa ulo, oh.
Ay, papano po?
Bakit? Pakalbo ka.
Kaya nga po.
Hmm. Pero kaya mo magbuhat ng bigas or si ate mo na lang?
Kaya ko po yun.
Mabigat yun, limang kilo. Malayo pa naman.
Sanay na po ako sa mabigat.
Masama magbuhat ng mabigat pag bata pa, hindi ka nalalaki. Bawal yun pag bata pa. Bawal nga sa matanda, eh, tama, hindi ako nagbubuhat. Tayo ay.
Hollow block ko nga po ay na binubuhat ko po.
Sa trabaho na rin yun.
Bakit? Oh?
Hmm. Pag walang pasok na extra-extra.
Mas, mahirap yun po at ano, mabigat.
Nagtatrabaho. Hmm.
Baka magkasakit. Huwag mong persahin yung katawan mo sa pagbuhat ng mabigat. Mahirap po yun. Lalo na kung bata pa. Si April na lang kumuha. Hmm. Malayo man baga. Mahirap pati po yung pagbaba doon. Tara April, ikaw na lang. Mas malaki po kasi si April, oh. Ano? <laughs> Ay, tinuturo yung kapatid. Kaya niya? Sure ka? Kaya niya?
Hindi na ako yan bakla.
<laughs> Hindi daw. Mabigat nga. Ayan, sige na. May music na. Ayan, sige po. Kunin po muna namin doon. Kuya Roy, alis na muna ako. Ayan. Thank you, Nay.
Ah, sige, salamat.
Bye-bye po.
Salamat.
Sama po ulit natin siya.
A few moments later.
Yeah. Ay, mabigat. Kaya mo. Sure ka? Ayan. Sige, ingat ka ha.
Salamat po.
Welcome. Pakabait ka ha.